Good morning, mga kalodi. Nandito naman tayo sa ating babuyan kasi na problema tayo sa ating mga biik kasi nagtatai. Nabawasan talaga ito dahil sa sobrang malala yung pagka ano nila, pagtatae nila. Kaya nabawasan talaga ito ng apat. Tingnan mo yung kanilang itsura, talagang nangayayat yung iba. Kaya may raming nagtatanong sa atin paano daw natin ginamot yung ating biik na nagtatatae. Kasi karamihan ngayon, ang daming nagkasakit ng ganito kasi lumamig bigla yung ating panahon. Laging umuulan kaya sila nagtatae. Tapos hindi natin napansin kaagad, nagtatae na pala. Tapos nilagyan natin ng ilaw dito kaya na-dehydrate yung ating mga biik. Hindi natin naagapan kaagad. Tumagal na ilang araw bago sila naka-recover. Ito naka-recover na ito kaso pangit na yung kanilang katawan. Kaya buti gumaling naman. Ngayon hindi na masyadong sila, magtae. Maputi-puti na lang yung kanilang dumi pero hindi na yung katulad ng nakaraan na mabasa talaga. Tapos may nahingi ng payo natin yung ating mga kaibigan. Sa kanila daw nagtatae daw. Ano daw ginamit natin? Anong paraan ang ginagawa natin dito sa ating mga biik para maagapan yung kanilang pagtatae? Ang yung ginagawa ko dito, tinurukan ko sila ng gamot. Ang ginagamit ko ng gamot dito, yung Pinstrip Symbiotic. Hindi natin to na-promote. Ipakita lang natin to para may makaano naman sa ating paano natin ginamot.
Ito yung gamot natin. Yan. Ano, baliktad yata. Oh, yan. Ito yung gamot na ang ginagamit natin. Ito. Tinuturukan niya natin biik na isang ml. Tapos, linagyan natin sila ng inumin. Tapos, yung tubig nila, linagyan natin ng ganito, dextrose. Lagyan natin ng dalawang kutsarita. Dalawang kutsarita linagay natin. Tapos, pag umiinom sila, okay na. Mukhang makuan yata, basta pag nakita mo nga umiinom sila. Kasi lahat dito, nagtatae talaga, na problema tayo sa mga ganito pangyayari. Ito naman, ito nagtatae talaga ito sila sa umpisa. Pero ngayon na recover sila, wala silang nabawas dito. Walang nabawas. Wala silang nabawas dyan. Ito lang ang nasobraan yata. Nabawasan talaga ng mga biik. Kasi na-dehydrate sila. Bigla na silang nangayayat. Tapos hindi na sila makatayo dahil parang ano na yung katawan nila. Lupaypay na. Tapos dito naman, ganun din. Ito, ganun din to. Lao. Tingnan mo yung dumi nila, oh. Yan, oh, yan. Dumi nila yan. Doon. Puti-puti. Ganun din ang ginawa natin ito, no? Mabansot na yung iba, oh. Ito, gumaling na ito. Pero nasisira talaga yung mga katawan nila. Ang ganda-ganda man sa umpisa. Kaso tinamaan din. Kasi biglaan yung lumamig dito. Ito, tamaan talaga. Hindi to nabawasan ng dahil sa pagtatay. Nabawasan to dahil naipit dito. Ito, siyam to sila, 10 naman ito. Ang panganak sila. Ito lang ang nagrabihan. Yan. Yan. Ito, grabe talaga ito. Ang tagal-tagal ko na ano ang napagaling. Kasi ang hirap talaga pag ano ang panahon. Ganito talaga ang mga ganitong hanap buhay. Pag minsan tayo mahirapan, minsan naman maganda ang kanilang ano, maganda ang takbo sa ating Ganito nga negosyo, hanap buhay. Minsan mahirapan talaga tayo. Tapos yung ano pangyayari natin dito, ito gumagaling naman ito. Tapos yung inahin natin dito na naiay na natin, ito, nakunan din to. Tingnan mo yung sa puwitan niya, may dumi na tumutulo yata yung ano, yung galing sa matris kasi nakunan siya. Natakot tayo dahil sa umpisa hindi siya kumakain. Akala ko nagkasakit, hindi naman pala, ano lang pala, nakunan siya. Iwan ko sa panahon ngayon, <laughs> minsan talaga may season talaga na mahirapan tayo. May season din na maganda ang takbo. Ganito talaga yung pangyayari natin dito sa ating babuyan. So hanggang dito lang ako. Ito lang yung ginawa natin sa paggagamot dito. Ito lang ano natin, share natin sa ating mga kasamahang magbababoy. Kasi ito hindi natin ginamitan ng malalakas na gamot para kasi ano din ang masisira yata yung biik pag nasobraan. Ito si Biotic lang ang ating tinuturok sa kanila, tapos yung inumin nilang tubig, linagyan natin ng dextrose. Ito sila. Ito yung gamot natin na tinitira dito. Ang dami na ubos ko dito. Ilang ano, ang dami ko naubos ng gamot. Yan. Yan, ito talaga yung mga gamot natin na nagagamit dito sa ating babuyan. Ang dami talaga. Kasi ganyan talaga pag may alaga, may ano din, may maintenance din. Ganun talaga. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel, GBTV, Swine Backyard Farming. Hanggang dito lang ako. Sa susunod naman may ano tayo i-share naman dito. Basta ang nangyari sa atin ganito talaga ngayon. Nahirapan tayo sa paggagamot sa ating mga alagang biik.